Hello guys, it's me again, Jomar, ay Jobagstech pala. In this video, i-discuss ko lang itong term na reverse polarity or maling pagkakabit ng wire like graphics card power na pwede isalpak sa eight pin A T X connector. Ito yung eight pin A T X connector na nagbibigay ng power ng processor. Yung mga low-end na motherboard, normally four pins na power connector lang ang ginagamit. At ito naman yung eight pin na power sa graphics card, bali six pin, nagiging eight pin kasi both ground lang naman yung dalawang additional pin. Makikita mo dito na magkamukha ang A T X eight pin connector sa graphics six or eight pin connector. Pero in reality, hindi. Kasi baliktad yung, yung kulay ng dilaw na wire, which is twelve volt, at yung black naman is ground wire. Kung i-testing natin itong eight pin G P U connector, pwede mo siyang ipasok sa eight pin na walang kahirap-hirap. Kaya importante talaga na mag-double check natin yung wire pag nag-ayos tayo or nag-build ng P C. Kaya double check na lang yung dalawang klase na wire na to para iwas tayo sa problema na, ng ating mga customer o di kaya sa ating computer. Kaya ibalik na natin tong wire ng eight pin A T X connector at six pin ng graphics card connector. Thanks for watching guys. Yun lang.